Walang laman ang tiyan. Walong uri ng pagkain na dapat mong iwasan. Alam mo bang hindi lahat ng pagkain ay maaaring kainin ng walang laman ang tiyan? Kaya, kinakailangan na dapat kang magkaroon ng kamalayan sa mga naturang pagkain at muling ayusin ang iyong menu ng almusal ng naaayon. Narito ang isang listahan ng mga pagkain na ibinibigay ng mga dietitian na iwasan kapag walang laman ang tiyan. Lumayo sa mga sumusunod na pagkain kapag kumain ka pagkatapos ng isang malaking agwat. Isa. Mga prutas ng citrus. Ang mga prutas ng citrus ay naglalaman ng mga acid ng prutas. Kapag ang mga acid na ito ay pumasok sa isang walang laman na tiyan, maaari silang humantong sa heartburn. Kaya naman, kung kakainin pagkatapos ng matagal na panahon pagkatapos kumain, ang isang tao ay nasa panganib ng gastritis at mga ulcer sa tiyan. Dalawa. Soda. Ang pag-inom ng malamig na inuming soda nang walang laman ang tiyan ay maaaring magdulot ng pinsala sa mucosal membrane habang binabawasan ang daloy ng dugo sa tiyan. Ito ay maaaring humantong sa isang mabagal na proseso ng pagtunaw at kahirapan sa tiyan. Tatlo. Mga maanghang na pagkain. Ang mga maanghang na pagkain ay kilala na nagdudulot ng pangangati at pinsala sa digestive tract, at lalo na hindi inirerekomenda para sa mga taong dumaranas ng mga isyu sa acid reflux dahil ang napakamaanghang na pagkain ay humahantong sa mga kahihinatnan tulad ng acid reflux sa pipe ng pagkain. Apat. Pipino at iba pang berdeng gulay. Ang mga berdeng gulay at pipino ay mayaman sa mga amino acid. Kung kainin ng walang laman ang tiyan, maaari itong humantong sa pananakit at kapaitan sa itaas na tiyan. Kamatis. Ang kamatis ay lima. Isang prutas na naglalaman ng mataas na antas ng tannin. Ang tannin ay nagdudulot ng kasayman sa walang laman na tiyan at humahantong sa mga kahihinatnan at paglitaw ng gastritis kung madalas na natupok sa ganoong paraan. Anim. Mga produktong fermented milk. Ang mga produktong fermented milk tulad ng yogurt ay karaniwang may kasamang maraming benepisyo sa kalusugan na puno ng probiotics. Ngunit kung kainin ng walang laman ang tiyan, maaari itong makagambala sa balanse ng malusog na bakterya dahil ang hydrochloric acid na ginawa ay may posibilidad na mapanira.
Pito. Matamis. Ang mga bagay tulad ng candy o matamis ay naglalaman ng mataas na antas ng asukal at nagdudulot ng biglaan at matalim na pagtaas ng antas ng insulin sa dugo. Sa mahabang panahon, ito ay may masamang epekto sa pancreas. Walo. Mga produktong naglalaman ng lebadura. Ang mga nakakain na bagay tulad ng biskwit, puff pastry, suka at mga inumin tulad ng beer at alak ay naglalaman ng yeast na maaaring makairita sa tiyan at maging sanhi ng pagdurugo. Kaya, maging medyo may kamalayan at iwasang ubusin ang mga bagay na ito nang walang laman ang tiyan dahil ang kaunting pagsisikap ay napupunta sa malayo. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.